Pamana ng Lahi ni Patrocinio V. Villafuerte. Di mo man sabihin, aking nababatid, ikaw'y naglalakbay sa Bagong Daigdig. Paraisong dati'y hinanap, inibig, alaala na lang na di magbabalik sabay sa pagsikat ng bagong umaga. Naglaho nang ganap ang pangungulila. Hungkag na buhay mo'y mabigyan ng pag-asa. Ang Bagong Lipunan, may handog na ligaya. Ngunit ang lipuna'y hindi nagwawakas sa mga pangako at mga pangarap. Damdaming dakila at diwang matalas, siyang magbubukas sa malayang pugad. Pag-unlad ng bansa'y may hatid-pangako, na ang kalinanga'y dapat na mabuo, kulturang pambansa'y di dapat isuko, hayaang magbunga't mabusog sa puso. Ngunit tila yata nalilimutan mo mga kaugaliang buhay Pilipino, ang lahat ng ito ay pagyamanin mo, ay nasyonalismo'y mapapasaiyo. Ang pagkakaisa'y pagbabayanihan, nag-usbong sa diwa't lahing makabayan, kung sasariwain at pagbabalikan, ang pagkakabuklod ay masisilayan. Sa pistang-bayan masasaksihan mo, may perya't pabitin saka palo-sebo, at ang Santakrusan ay pinagdarayo. Sa mga tahana't pook na dakila, ang tanging biyaya'y moral na adhika, payo ng magulang ay banal na wika, sa mabuting anak ay buhay na nasa. Ang lahat ng ito'y pamana ng lahi, gabay nitong bansa't dangal nitong lipi. Kaya't magsikap ka, tuwa'y magbibinhi, ikaw'y Pilipinong dapat na maghari.
Please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!